Hindi nakapagtimpi ang mga kongresista sa S M N I anchor na si Eric Celis na tumangging pangalanan ng source ng kanyang balita tungkol sa higit isang bilyong pisong travel fund umano ni House Speaker Martin Romualdez. Sa pagdinig ng Legislative Franchise Committee kanina, sinubukang pigain si Celis na ilantad ang kanyang source mula sa Senado. Pero imbis na umamin, hiniling niyang burahin sa records ng Kamara ang mga sinabi niya tungkol dito sa unang hearing. Nalabag daw kasi ang kanyang constitutional rights. Dito na napikon ang mga kongresista.
No, your manifestation is out of order.
Ka
I am requesting.
Do not lecture us about the rules of this committee and the House.
No, I am not lecturing. I am standing up for my right.
Mister
ah,
I am standing up
Chairman,
Ka Eric.
for my right.
Kare,
Remember, I, I, we might cite you in contempt.
Then so be it, Your Honor.
Ka Eric.
You challenge us?
Yes, if that will be seen in the nation na walang
Okay. What's the pleasure of the chair? Mister Chairman.
Yes.
karapatan ang mga invited guests dito na magpahayag, Your Honor, with due respect to you.
Karaps. Ano?
Sinubukan namang alukin ng executive session ni Navotas Congressman Toby Tiangco si Celis pero doon, para doon isiwalat ang kanyang source. Pero tumanggi pa rin ang S M N I anchor. Sa huli, pinakontempt ng Kamara ang broadcaster at pinasubpoena ang dalawa niyang telepono.
I move to contempt, to, to cite for contempt Mister Celis for on these uh, two grounds under Section eleven.
Citing.
So move, Mister Chair.
There's a motion.
Second the motion.
There's a motion duly seconded.
Uh, your
There being no objections, on a unanimous vote, the uh, Ka Eric is uh, cited for uh, contempt.
Mister Chairman, Mister Chairman, Mister Chairman, may I be recognized?
And may I ask the Sergeant of Arms to please uh, take the
Mister Chairman.
Mister Chair.
Mister Chairman.
Ka Eric.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.